Hey, hey, hey mga ka-friendly! Welcome back po again sa ating channel. It's me, Sweet Jane. Kung baguhan lang po kayo mga ka-friendly sa ating channel, ay please do subscribe po sa ating channel para po maging updated sila sa mga darating ko pa videos. Ayan, ano nga pala itong earning apps na gusto kong i-share sa inyo mga ka-friendly na kung saan ay pwede kayong kumita ng extra income. Ito ay ang Poppo na kung saan magla-live ka lang kahit walang nanonood sa inyo ay pwedeng pwede na kayong kumita. Ayan, okay lang kahit walang nanonood sa inyo, okay lang, hindi nyo kailangan yan. Okay lang mga kapreni kahit walang nagbibigay sa inyo ng gift, okay lang po yon. Basta importante gawin nyo lang yung task ninyo at iipunin nyo lang yung points na makukuha ninyo, and then kapag naipon nyo na ay pwede na po kayo makapag-withdraw. Lalong-lalo na po mga kapreni kung kayo po ay baguhan lamang dito kay Poppo. Kasi po pag baguhan lang po kayo dito kay Poppo at kayo po kaagad ay nakapag-authenticate ng inyong face recognition at saka yung number ninyo na i-bind nyo na, ay mag-start na po kayo kaagad na gawin yung task nyo. Kasi kapag po tayo ay baguhan dito kay Poppo, meron po tayong seven days na kung saan is ten thousand points po kaagad yung makukuha natin na points dito kay Poppo. ten thousand points po mga kapreni ay equivalent na po yan sa one dollar. Ngayon po, dito kay Poppo mga kapreni, yung ten thousand natin is pagbaguhan tayo, yung one hour makukuha natin yan. And then kapag two hours din po, makukuha din po natin yan sa seven days. And then meron din po kasi dito mga kapreni na makukuha din natin na magla-live lang, uupo lang din po tayo sa crown seat, pwedeng one hour, eight hundred points po yung makukuha natin. And then po, sa seven days din po, may two hours din po dyan. So makukuha pa din po natin yung another eight hundred na points po dito kapag po nakikipag crown seat po tayo sa iba. Maghahanap lang po tayo dito na kung saan yung mga host ay pumapayag po na makipag-C S po tayo. So ngayon po mga friendly, magbibigay din po ako ng tip based, based lang po dito sa experience ko kay, kay Poppo. Yung mga gusto pong sumali si agency, Okay lang po yun. Yung mga ayaw naman pong sumali sa agency, hindi pa sila makapag-decide, okay lang din po yun. Kasi pwede naman po kayong kumita kahit wala kayong agency. Ngayon po, ako po ay baguhan lang dito, hindi po kaagad ako sumali sa agency. Ang ginawa ko po ay nag-ex-, nag-explore po muna ako kung ano ba ang meron dito kay Poppo. And then meron pong nagko-comment sa live ko, nagtatanong kung meron na po akong agency. And then pag po pumupunta ako sa ibang mga nagla-live party, nagtatanong din po na, oh, may agency ka na ba? Sino pa yung walang mga agency? Hindi po kaagad ako sumali sa isang agency kasi nga po, nababasa ko nga po dito sa comment na mahirap pong umalis sa agency once na nakapasok ka na po. Hindi ka na po pakakawalan ng sinalihan ninyong agency once na gusto nyo nang umalis. Kasi po, may komisyon po silang makukuha sa inyo once na makikipag-trade po kayo. Meron po kasi mga agency na pag merong mga pumasok na, ba, na mga baguhan ay hindi na po nila natuturuan. Pinapasok lang po nila pero hindi po nila kayang turuan. Meron pong akong napupuntahan pang mga agency na nagbibigay ng mga pa-welcome na ten thousand points po dun sa mga baguhan. And then kapag po nag-level ten sila ay meron pa rin pong marireceive na ganitong points po yung mga baguhan. So ngayon po, meron po akong isang napasukan nga po. Dalawa po yung pinagpilian ko ditong agency na gusto kong salihan. So ngayon dito po ako, swerte naman po ako dito sa agency na napasukan ko. Bakit po? Kasi po, ako po ay level two pa lamang po. Baguhan pa lang po ako. Sumali lang po ako dito is January nineteen. As of February ngayon po, na February nine, February nine po ay level eleven na po kaagad ako. And then malapit na po kaagad ako mag level twelve po. Dito po sa sinalihan kong agency, pina-level up niya po ako ng hanggang level eleven. Kasi nga po, level two ako that time nung nag-message ako doon sa agency na gusto kong sumali sa agency niya. Ayan, kaya lamang po mga kapreni, ang required nung sinalihan kong agency ay kailangan po ay naka-V I P kayo. Bakit mahalaga yung V I P? Kasi po mga kapreni, dito po sa V I P ay unlimited po na makakakuha tayo ng G Y C. Ano ba yung G Y C? Yung Get Free Coins po. Unlimited po tayo na makakakuha ng coins dito kapag meron pong nagpapa-fireworks.
Pero po, kahit po V I P tayo, minsan, hindi po tayo makakakuha ng coins kahit po na naka-V I P na po tayo, kahit po mataas na po yung level natin. Depende pa rin po kasi yan sa dami rin po ng tao. Depende rin po yan kung nahuli na kayo na pumunta doon sa nagpa-fireworks, hindi na po talaga kayo makakasalo ng coins. Pero kadalasan po talaga, pag pumunta ka sa mga nagpapa-fireworks po, hindi ka naman po masisiro. Karamihan po talaga, pag V I P ka talaga, privilege talaga po ng mga V I P yan na meron at meron ka pong makukuha ng coins. Madalang po yung hindi ka makakakuha ng coins. Kaya po, yun po yung requirements ng isang agency na sinalihan ko. Sa, kailangan po is masipag ka. Kailangan po is nakikipag-trade ka. Kaya nga po sumali ako doon mga kapreni kasi ni-level ten po nila yung account ko and then meron po kaming mga benefits dito. Halimbawa po, yung agency po kasi namin, uh, nagbibigay po siya ng commission once na nakipag-trade kami. Let's say nakapag-trade kami ng ten thousand. Meron po kaming commission na three pesos doon sa itinitrade namin. Yung commission niya, hinahatian pa niya po kami. Kaya yun yung kagandahan sa agency na, sina-, na sinalihan ko. Although na hindi po yung agency namin na, yung, yung agency namin ay hindi po siya yung makikita nyo na maghahagis, hagis, hagis, hagis ng mga, yung maggagambol-gambol. Hindi po ganun yung agency namin. Dahil ang gusto po ng agency namin ay hindi kami matutong magsugal. Ayan, kasi marami po dito na mga baguhan na, na, na pwede kang malulong sa sugal. Ayan, kaya iiwasan po natin mga kapreni yung magsugal tayo dito. No? Ngayon po mga kapreni, kung naghahanap kayo ng agency, ayan, uh, hanapin nyo kung saan nyo talaga gustong sumali, kung maganda yung magiging benefits ng agency nyo sa inyo. Yun po yung hanapin ninyong agency. At hanapin nyo po mga kapreni talaga yung isang agency na kaya kayong, na kaya kayong tulungan. Hindi lamang po na kailangan kayo dahil lang sa komisyon na makukuha nila sa inyo. So dapat matutulungan pa kayo nil, dapat yung matutulungan talaga kayo ng agency. Yun, at saka yung iiiwas kayo na kung bakit hindi nyo kailangan magsugal. Kasi pag naka-level two na tayo dito mga kapreni, ay pwede na tayo dito magsugal. Pero po, pag level <laughs> one pa lang po tayo, hindi po tayo pwede magsugal pa dito. Pero pag level two na po yan, meron na pwede na po tayong makapagsugal dito mga ka-frenny. So, for now videos mga ka-frenny, yun lang po muna ang isi-share ko sa inyo. And then kung gusto nyo pong um, i-download yung poppo, ay ilalagay ko na lang po mga ka-frenny yung aking link po dyan sa comment o sa description po para po sa mga gusto lang naman po na mag-download ng mga ganitong earning apps po na extra income po. So, God bless po mga ka-frenny. Bye-bye po. Bye!